Nadismaya si Miss Cory kita sa CCTV ang paghagis ng baso ni Julia sa table ng KimPau sa naganap na birthday ni Patrick. Maraming napataas ang kilay kung bakit naroon ito. Samantalang alibi cast lang dapat ang mga naroon. Hindi pa rin talaga marunong dumistansya kahit anong saway na lang ang gawin. Buti si Kimmy, larawan ng isang babae na napaka mapagkumbaba at hindi pumapatol sa ganoong ugali. Samantala, puring-puri nga si Kimmy matapos kumalat ang isyu ni Fyang. Maraming nagkukumpara, walang binatbat sa ugaling taglay ni Kimmy bilang isang PBB Big Winner. Noon at ngayon, walang yabang sa katawan, kahit sobrang yaman at sikat na sikat. Ito nga ang ilang komento. Oo nga, never yumabang yan. Kahit marami ngang umaaway sa kanya, hindi nagsalita yan. Napaka-strong. Ayun ang dapat tularan ng mga kabataan. Simulat sapul, walang iniyabang. Wala ngang maisip ang mga bashers o haters kay Kim Chiu na mga pwedeng ibato dahil napakabait na tao. Mga bashers na lang ang umiiyak kasi wala silang maibigay na issue rito. Ayon pa sa isang komento, ako lang ba ang nakapansin na kahit mayaman yan, hindi matapobre? Simpleng babae, kaya ipinagmamalaki din ng mga Cebuano. Proud na proud kami sa KimPau. Maging si Paulo nga, isa rin yan sa hinangaan niya. Anong senyorito sa panibagong update na naman.